Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Itago niyo na lang po akong sa pangalang Jean. Nagmula po ako sa probinsya ng Antique. At ang istorya pong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay hango po sa naging karanasan ko. Mag-isa lang po ako ng gabing iyon sa bahay. Nagkataon kasing ginabi na po ng uwi ang mga magulang ko at meron po silang pinuntahan. Tahimik naman po akong nakikinig noon ng programa sa debaterya naming radyo. Hindi pa po kasi nauuso ng panahong iyon yung mga gadgets. At kung meron man, dekipad na cellphone lang na siyang ginagamit namin sa pantext at pantawag. Maya-maya pa po ay nakarinig ako ng sunod-sunod na pagkatok. Napatayo po ako mula sa kinauupuan ko. Nagtaka po ako kung sino yung taong kumakatok. Kapag sila mama po kasi hindi na po sila kumakatok at diretso na po silang pumapasok sa bahay. Hindi naman kasi nakalak yung pintuan po namin noon. Mabilis pong napasilip pa ako sa orasan at cellphone at doon ko lang po napagtantong alas 8 na pala ng gabi ng oras na iyon. Napahigab pa nga ako noon bago ko po napagpasyahang pagbuksan po ang tao sa labas ng pintuan. Napasigaw pa po ako noon ng sandali lang dahil hindi pa rin po tumitigil yung pagkatok sa aming pintuan. Napangiwi pa nga po ako noon bago ko tuluyang binuksan yung pintuan. Ngunit nagulat po ako nang bumungad sa akin sina mama at papa. Bakas po yung kalungkutan sa mukha nilang dalawa. Kaya hindi ko po naiwasang magtanong kung may nangyari ba. Ngunit wala po akong nakuhang anumang tugon mula po sa kanila. Agad akong napatagilid nang dumaan sila mama at papa sa harapan ko po. Takantaka akong sumunod po sa kanila. Tahimik lang silang pareho hanggang sa nakarating kami sa sala. Doon na tuluyang nagsalita si mama. Tinanong ako ni mama kung nakapagsaing na daw ba ako. Kaya sinagot ko naman siya ng oo. Napaisip ko rin baka nagutom na sila kaya sinabihan ko silang ipaghahain ko sila ng hapunan. Wala na akong narinig na tugon po mula sa kanila. Dumiretso po ako sa kusina at ipinaghain na makakain ng mga magulang ko.
Nasa ganoon akong sitwasyon nang biglang tumunog ang dekipad kong cellphone. Tumatawag po yung tiyahin ko. Hindi ko po malamang dahilan kaya bigla akong kinilabutan lalo nang naramdaman ko ang malamig na hangin na dumampi sa aking balat. Ipinatong ko pa sa mesa ang hawak ko pong sandok. Saka ko po sinagot yung tawag ngunit nagtaka po ako nang bumungad sa akin ang hagulgul ni Tia. Ilang beses ko pa siyang tinanong kung bakit siya umiiyak at kung ano po ang nangyari. Ngunit nabigla po ako dahil sa sinabi po niya. Sinabi po ni Tia na naaksidente sina Mama at Papa habang pauwi po sila sa amin. Wala na daw po yung mga magulang ko at dead on arrival na daw po sila. Patay na po sila. Nanginginig po ako napatakbo noon pabalik po sa sala ngunit ni anino ng magulang ko ay hindi ko po naabutan. Napatulala po ako noon dahil sa labis na takot at pagkagulat. Hanggang sa namalayan ko na lamang na sinundo na ako nila tita at dinala po sa ospital kung saan po nakaratay ang malamig nilang bangkay. Unang araw po ng Nobyembre, 3:30 pa lang ng madaling araw. Nagising na po ako para magluto ng almusal ng 6 na taong gulang kong anak. Matapos ko pong maihain ang mga pagkain sa aming hapagkainan, ay kaagad ko pong ginising yung anak ko para pakainin na. Matapos po naming mag-almusal, saka ko siya pinaliguan at binihisan. Tuwang-tuwa pa nga yung bata nang malaman nitong aalis kami at dadalawin namin ang papa niya. Sinabi pa ng anak ko na "Mama, gusto ko nang makita si Papa." Napahagikgik pa ito kaya napangiti na lamang din ako. Matapos ko siya pong bihisan ay saka na rin akong nag-ayos ng sarili ko. Hindi madali ang maging isang ina ngunit para po sa anak ko at ang aking pamilya ay kakayanin ko po ang lahat. Pasado 6:00 na ng umaga nang umalis po kami ng anak ko po sa bahay. Habang nasa biyahe pa nga kami, sobrang napakadaldal niya at bakas talaga sa mukha niya yung pananabik na muling makita ang kanyang ama. Matapos ko pong magbayad kay Manong driver, saka ko po binuhat yung anak ko palabas sa tricycle na sinakyan po namin. Siksikan pa ang mga tao sa paligid kaya kahit kakarating lang namin ng anak ko pinagpapawisan po kaagad ako. Sinabi pa ng anak ko na bilisan daw namin dahil gusto na daw po niyang makita si papa niya.
Hindi na po siya makapaghintay kaya nginitian ko siya at sinabing malapit na naming makita ang papa niya. Mas lalo ko pong binilisan ang bawat paghakbang ko patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Nang makarating kami, agad kong ibinaba yung anak ko. Tuwang-tuwa pa itong napatakbo papalapit sa papa niya. Dala-dala po yung pongpong ng mga bulaklak na binili namin sa labas. Sinabi pa ng anak ko sa kanyang papa na, "Namimiss na po kita. Kamusta ka na po, papa?" Nakangiting wika yan ng anak ko kaya napangiti na din ako. Mabilis akong lumapit sa kanya at bakas po sa mukha ng anak ko ang sobrang pananabik niya sa kanyang ama. Maya-maya, nagtanong na po sa akin ang anak ko kung bakit ang tagal daw po matulog ng kanyang papa. Bakit hindi pa rin daw po yun lumalabas? Natigilan ako dahil sa sunod-sunod na tanong ng anak ko. Hindi ko po mapigilan na mapaluha dahil po sa sinabi niya. Napasulyap ako sa lapidang nasa harapan ko kung saan nakaukit ang pangalan ng asawa ko. It's been 2 years nang tamaan siya ng malubhang karamdaman. At ayon po sa mga doktor, ay positive daw po siya sa COVID. After a couple of months, kusa din pong sumuko ang katawan ng asawa ko. Nagtanong po ulit ang anak ko na kailan daw po babangon ang kanyang papa. Yun yung tanong ng anak ko nang mapansin niyang hindi na ako umiimik. Mapait na napangiti po ako sa kanya sa kabahagya pong ginulo ko po yung buhok niya. Sinabi ko sa anak ko na, "Anak, pagod pa yung papa mo eh. Kailangan pa niya yung sapat na pahinga." Yan po yung pagsisinungaling ko sa kanya na muli niyang ikinangiti ng anak ko. Sinabi po ng anak ko na hihintayin daw po niyang gumising ang kanyang papa at sana daw ay mawala na yung pagod para magising na ito. Sa kanya po hinimas yung lapida ng kanyang ama. Tuluyan po akong napahagulgul ng iyak dahil po sa inasta ng anak ko. Alam kong mahirap ang magsinungaling ngunit paano ko pong masasabi sa anak ko ang katotohanan na wala na ang kanyang ama. Gayong sa pagkakaakala po niya ay mahimbing lang po itong natutulog ang kanyang ama.
Pagbata pa talaga tayo, mahilig na tayo maglaro at magsalita din mag-isa. Naaalala ko pa nga yung sarili kong kalaro noon. Gawa na din na lagi lang akong nakakulong sa bahay po namin. 10 years old na ako noon at naglalaro ako mag-isa. Yung tipong nagsasalita ka at kunwaring may kausap. Halos nasanay na po ako noon na ang sarili ko lang ang kalaro ko. Pero isang araw, yun yung araw ng kababalaghan at hindi ko na pinagpatuloy pa. Taong 2013, bagong lipat kami sa bahay namin sa Quezon City. Malaki po yung nilipatan namin. Bali tatlong palapag po iyon. At dahil bago pa lang yung second floor namin, ginawa mo ng bodega at yung third floor naman ay ginawang sampayan. Tuwing tanghali, lagi po akong nasa bodega namin dahil mas gusto ko pong mag-isa para makapaglaro po ako. Naaalala ko pa nga yung laro ko dati. Kunwari ay doktor ako tapos may pasyente po ako. 3:00 po ng hapon noon kaya maliwanag pa naman. Hindi po ako takot noon dahil nasanay na po ako. Tapos nagsasalita ako mag-isa at naaalala ko pa na nagsusulat din ako noon. Pagtungo ng ulo ko, may nakita akong isang batang lalaki. Siguro mga 5 years old na po siya at nakasuot po ng puti. Sa sobrang takot ko po, ang sinabi ko na lang sa lalaki, walang takutan na. At nakangiti pa ako noon. Tapos dali-dali akong bumaba at sinilip ko sila mama at kuya baka pinagtitripan ako pero nagulat po ako nang nakita ko po silang natutulog. Binaliwala ko na lang po yun pero mga bandang 5:00 po ng hapon, lumabas po ako at saktong nakita ko yung kapitbahay namin dati na nakatira dito. Tinanong ko siya kung ano yung bahay namin noon. Tinawag ko po siya sa pangalang Kuya Chito at ang sabi niya, dati daw bakanting lote na may nakatayong malaking puno. Kadalasan pa nga daw, may mga natatanaw siyang nakaputi sa bahay namin pero binabaliwala na lang niya. Kaya mas pinili ko na lang din na manalig at magtiwala din po sa Diyos.
Gusto ko pong ibahagi ang aking karanasan dito po sa bahay namin sa Lucena City, Quezon Province. Ang pamilya namin ay naniniwala po sa albularyo. Kaya naman, kapag hindi kayang ipaliwanag ng siyentipiko, ay dito po kami kumukonsulta. Ako nga pala si Arturo, hindi ko po tunay na pangalan. Ang likod po ng bahay namin ay dati pong sampayan. Mapuno at kaya sa tuwing nagkakasakit ako, ang findings lagi ng albularyo ay nagagalaw, kung saan may nakakarga po sa akin. Kaya po pala ang bigat palagi ng pakiramdam ko. At sa tuwing isusuob ako, ang makikita sa pinggan ay ang isang batang lalaki na parang gusto pong makipaglaro sa akin kaya kumakarga po siya. Makalipas ang ilang taon, yung bahay namin ay na-renovate na. Halos nasakop na yung likod ng bahay na siyang kusina na namin ngayon. Sa gilid noon yung lolo ko ang natutulog. At isang gabi, habang gumagawa po ako ng assignment sa may sopa, may nakita po akong dumaan sa kusina at ang akala ko po ay ang lolo ko. Pero pagbukas ko po ng ilaw, yung lolo ko po ay sarap na sarap sa pagtulog at nakabalot pa ng kumot. Kaya po ang pinagtataka namin ay sino po yung dumaan. May pangyayari din po na alam namin sa sarili namin na pinatay na namin yung gripo sa banyo. Pero maya-maya lang ay ilang minuto lang ay magbubukas na ito. At nitong nakaraang araw lamang, yung pinsan ko ay nagdadayag or naguhugas ng pinggan. Tapos yung tita ko naman ay tumaya po sa weteng. Yung kwarto ng lola ko dito sa bahay ay naka-aircon pero na-confine siya ng ilang araw. Pagkabalik ng tita ko, tinanong niya sa pamangkin niya na bakit daw binuhay yung aircon, eh wala naman daw gagamit dahil Monday pa lalabas ang lola ko. Nagtaka yung pinsan ko at sinabing, "Tita, hindi naman ako yung nagbukas at nagdadayag ako. Paano ko bubuksan kung basa yung kamay ko?" At dito na po namin napag-alaman na siguro yun yung bata na nagsuob na palaging nakikita sa findings ng albularyo noong bata pa ako ang siyang nagpaparamdam sa bahay namin.
Kinalulungkot ko pong sabihin na patay na din po yung albularyo kung saan palagi kami nagpapatingin. Pero hindi kami natatakot dahil nasanay na kami. Kumbaga normal na sa amin since hindi naman ito nananakit. Pero kahit po ano mangyari, always remember na si God po ang pinakamalakas at ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Walang kahit sinong evil ang makakatalo sa kanya. Kaya huwag kayo mawawala ng pag-asa sa palaging manalig po sa Diyos. Ang ibabahagi ko ngayon ay nangyari noong Agosto 27, 2023 sa isa pong resort na matatagpuan sa Lalakay, LB, probinsya po ng Laguna. Suki na po kami sa resort na ito dahil dito po namin laging ginaganap ang meet-up ng aking grupo na 1 hanggang 3 beses sa loob ng isang taon. Isang hapon, habang ako po at ang aking dating mentor ay nakaupo sa isang garden ng resort at nagkakape, nagkukwentuhan din po kami ng mga oras na iyon. Napatanong siya kung nararamdaman ko din ba yung may nakatingin sa direksyon kung nasaan kaming dalawa. Sabi ko po ay oo. At doon sa kanan nagmumula yung nakamasid sa amin. Halos sabay namin tinignan kung nasaan yung nagmamasid at doon kami napatingin sa isang maliit na kubo na parte po ng resort. Mga 30 meters din ang layo ng kubo mula sa pwesto namin. Pero malinaw po naming natatanaw ito. Nakita namin may tila kahoy na iskultura na nasa loob ng kubo. Kaya po nilapitan namin ito para alamin. Pagkapasok po sa loob ng kubo ay may iskultura doon na yari po sa kahoy na hindi namin maisip kung para ba saan iyon. Para siyang bulol ng Ifugao. Sinabihan ako ni mentor ko na pakiramdaman yung iskultura dahil ang tingin daw po niya ayun daw po yung nakamasid sa aming dalawa kanina. Pero sabi ko, hindi po yun yung forte ko. Kung kaya't siya na ang lumapit at iniligay po niya ang kanyang kanang palad sa dibdib ng iskulturang kahoy. Sabi po ng aking mentor, meron daw pong lamang espiritu yung kahoy. Yung mentor ko po pala ay kayang makarinig at makipag-usap sa espiritu. Nirelay niya lang sa akin o sinasabi kung ano ang sinasabi ng espiritu na nasa loob ng iskultura. At ito po ang sabi ng espiritong nasa loob.
Nakatira siya sa puno na pinutol ng mga tao sa probinsya ng Rizal. Wala siyang magawa kundi ang sumama sa kahoy na pinutol kung saan man ito mapunta. Dinala ang kahoy mula Rizal papuntang probinsya ng Batangas. Naibenta at nagpasalin-salin sa pagmamay-ari ng mga tao sa napakaraming taon. Masama ang loob niya dahil hindi pa rin daw niya matanggap na nagkaganito ang kanyang tahanan. Hindi ko pa rin po nakakausap magpasa hanggang ngayon yung owner ng resort dahil nasa US pa daw. Friend ko din yun sa Facebook pero nakakahiya naman kung mga abala pa ako. Kung kaya't yung caretaker na lang ng resort ang nahinga namin ng information. Sabi nung caretaker, nabili daw nung owner ng resort yung iskultura mula sa Batangas. Inilabas lang mula sa bahay ng owner na nasa loob din ng resort dahil naglilinis sila ng loob ng bahay dahil may renovation na ginagawa. At alam nyo ba, ito rin yung isa sa mga dahilan kung paano at bakit nagkakaroon ng espiritu sa loob ng ating mga tahanan. Sa mga materyales tulad na lang ng kahoy na pinutol, ginawang haligi, kisame, pinto, bintana ng mga bahay, maging mga kahoy na ginawang lamesa, silya, kama at iba pa. Tulad nating mga tao na ang gusto ay may maayos na tahanan na masisilungan. At sila ring mga espiritu ay may itinuturing na tahanan na kanilang ipinaglalaban. Ako po si Ara, 22 years old. Gusto ko pong ibahagi yung nakakatakot kong karanasan. Yung bestie ko po ay birthday niya noon. Doon po ako natulog sa kanyang kondo sa may Alabang. Gabi na po noon nung naisipan naming manood ng movie 1 week after Christmas. Naligo na po kami at nagpunta na po ng mall. Kumuha na po kami ng tickets at last show na yung naabutan namin. Konti lang kaming manunood po noon. Nag-intay muna kami kasi may nasa loob pa ng cinema kaya bumili muna kami ng Coke at popcorn. Maya-maya ay lumabas na yung mga tao na nasa loob. It means tapos na silang manood. Sa wakas ay pumasok na kami sa loob at malapit nang mag-start pero hindi pa patay ang ilaw. Napansin ko na kakaunti pala kaming nanonood ng mga araw na yon. At nung nag-light outs na, nag-focus na lang po ako noon sa theater.
Nangangatal na po kami noon habang nasa kalagitnaan ng movie. May nararamdaman ako na malamig sa next layer ng seat sa may taas ko. Meron po kasing babaeng nakadress at naisip ko na napaka-formal naman niya para manood ng movie. Pansin ko siya sa may peripheral vision ko at nakatitig siya sa amin. Hindi ko po sinubukan na lingunin yung babae. Kaya binaliwala ko na lang siya dahil baka kilala ako ni ate. Bumalik na lang ako sa panunood ng movie sabay kain ng popcorn. At mga 5 minutes after niyan mangyari, naisipan ko nang lingunin yung babae sa may likuran namin. Dahil habang nanonood nga ako ay bumibigat ng unti-unti yung pakiramdam ko. Nang saka ko na siyang sinubukan lingunin, nagulat ako dahil nakalutang yung babae sa ere habang nakanganga at color black yung mga mata. Napasigaw na lang ako sa matinding takot sa nakita ko. Akala ni Bestie ay sumigaw ako dahil sa pinapanood naming movie pero narinig ko na lang din siyang malakas na tumili. Sa sobrang takot namin, napalabas kami kaagad ng sinihan. Nagpapaunahan pa nga kaming makalabas noon. Hindi na po namin tinapos yung movie at nagmamadali na kaming dalawa na umuwi papunta sa kondo ni Bestie. At pagkarating namin doon, bitbit pa rin namin yung matinding takot na naranasan namin sa theater. Simula noon ay natroma na akong manood sa sinihan tuwing gabi. At kung manunood man ako ay daytime at hindi ko na rin naiiwasan na magdasal muna bago pumasok.
Istorya, Tagalog Horror Stories.